Hi guys! Another day, another vlog na naman nga ni. Ngayon nga po pala guys, ay mag-ayos na nga po pala ako dyan ng aking paninda. Dahil nga po bukas ay Lunes na naman. At ngayon nga po pala ay may tinda na nga po pala akong smoke. Dahil nga po isang linggo nga po pala akong hindi nakapagtinda ng smoke. Dahil nga po walang stock nga po sa binibilhan po namin. Dahil nga po marami rin pong naghanap sa akin ng smoke popping candy. So ngayon nga po pala guys ay meron na nga po pala ako. Ang smoke nga po pala sa akin ay mabenta nga po pala sa school. At dinamihan ko na nga po pala ang aking smoke popping candy. Magdadala nga rin po pala ako dyan ng chocolate. At naglagay na nga rin po pala ako dyan guys ng clay. Dahil nga po meron nga rin pong naghahanap sa akin nito. Aasikasuhin ko na nga po pala yan dahil nga po bukas ay di ko na po gagawin. Dahil nga guys ay tanghali na nga po pala ako nagigising. At nagdala na nga rin po pala ako dyan guys ng pulburon at nata de coco. Bali nga po, tagsasampu po ang aking nilagay. At magdadala na nga rin po pala ako dyan ng strawberry na candy. At habang ako nga po pala ay nag-aayos ay may bata nga po palang nangungulit. At ayan na nga po pala guys ang dadalhin ko po bukas. At ipapakita ko nga po pala sa inyo guys kung paano po magluto ng masarap na adobo. Hahayaan nga lang po natin na lumabas ang sarili niyang mantika. Kapag ganyan na nga po pala siya guys, lumabas na ang sarili niyang mantika, pwede na po natin igisa ang bawang. Aantayin nga lang po pala natin yan guys na lumabas ang kanyang mantika. At pagkatapos nga po pala igisa sa bawang, at lalagyan nga po pala natin yan ng suka at toyo. At lalagyan din po natin yan guys ng asukal. Para nga po pala guys ay mabalance ang alat niya. At pagkatapos naman lagyan ng asukal, lalagyan naman natin yan guys ng laurel at pamintang buo. At lalagyan nga rin po pala natin yan ng unting tubig. At papakuluan pa nga po pala natin yan ng ilang minuto.
I-try nyo guys, ganito ang pagkakaluto ng adobo. Dahil talaga naman guys ay uulit-ulitin mo. Favorite nga po pala namin ang gantong luto ng adobo. Si Ian nga guys ay gustong gusto niya nga po ay ulamin to araw-araw. Paano ba naman guys ay sobrang sarap. I-try nyo nga po pala guys ang gantong luto. Mapapasabi ka na lang talaga ng ay for the go. Tapos papartneran mo pa ng gantong sinangag. Talagang perfect na perfect. Tara guys, kain tayo at hanggang dito na lang ang aking video. Bye-bye!